Number one, ano ang pinakamalaking challenge na kakaharapin ngayon ng isang Administrator Larry Lacson sa N F A?
Mm. Still the same pa rin naman po ang challenges, no, sa N F A, which is yung uh, pagbili ng buffer stock natin ng palay, no? Kasi napakataas po ng buying price ng palay ng mga local traders, eh, ang buying price natin ay twenty-three clean and dry, nineteen ang wet. So marami ho dyan, mahigit twenty-five pa ang, ang palay, no? So nya nahihirapan po tayo. Yun, yun pa rin naman po ang challenge.
Aha. Um, hindi ninyo nabanggit na malaking challenge ay yung problemang uh, kinakaharap ng N F A na naging dahilan bakit nagkaroon nga ng revamp, no? Yung corruption.
Mm, ayon po, eh, I leave it up to the ano na rin po, sa proper authorities na tingnan nila yon. Uh, ako po, as an O I C, I'll just do yung day-to-day. Kailangan ibangon ko lang yung N F A at makapag, makapag-operate ng maayos, no? Kanya po unti-unti bumabalik kami sa operasyon.
Mm-hmm.
Uh, kasi nakafocus ako sa mandate, no? Kung paano ho ako makakapag, makapag-ipon ng pang-imbak na palay para ho mayroon tayong stock.
Right, right. And so, um, ngayon po na kayo na italaga na dyan na O I C, ano po ang assurance na makukuha ng ating mga magsasaka uh, patungkol po rito sa pagbili ng N F A ng mga produkto nila?
Ang, ang N F A ho ay bukas naman sa mga magsasaka. Uh, meron lang po kaming uh, ilan mga warehouses na sarado. Maliban po doon, ay open na po kami ngayon buying. Ang mahirap nga po mamili ngayon, walang masyadong nagbebenta sa amin dahil nakapeg po ang price namin sa twenty-three and nineteen.
Mm.
So ang mga magsasaka, anytime are welcome to go to open way, uh, N F A all over the Philippines para po magbenta. Welcome po yan. No? At kung babaratin sila, at least meron po silang sasandalan na twenty-three pesos at nineteen pesos.
Mm-hmm. Aha.